Okay, so pag-usapan natin ngayon itong ating butihing senador na si uh, Jinggoy Estrada dahil uh, nalalaman siya ng mga balita kamakailan. At uh, kanina nga lamang ay uh, eto, meron siyang viral video kung saan siya ay nakitang uh, nakikipagtunggali sa isang uh, babae. <laughs> Teka. Okay, so yan, uh, you can see na nasa parking lot sila at uh, talagang uh, tinutukan. Hindi, hindi siya tinutukan, <laughs> nilapitan. Kumbaga nakatutok talaga si uh, Jinggoy eye to eye dahil halos magka-height lang sila nitong uh, kababaihan na ito na niresbakan pa ng buong staff ng ating butihing Senador Jinggoy Estrada. Okay, at uh, eto, hindi siya nagpapatinag.
Ayaw magpapasok ng ano.
Diba? At of course, ayan. Yon. Yun ang pinakamatinding linyahan nitong si uh, Madam Girl.
Ayaw papasukin.
Na porket senador ka, huwag kang bastos. Makipag-usap ka ng maayos. Diba? Okay, so itong si Jinggoy Estrada ay tila merong gustong maganap at pinagpipilitan siya at itong babaeng ito ang humahadlang sa kanyang nais mangyari. Okay, basically ganyan na yan. And uh, si Jinggoy naman, uh, meron akong nakitang press con niya kung saan ay uh, sinabi naman niya na uh, yun daw ay um, matagal na. April eighteen ata, basta something ganun. Merong, meron daw siyang pinuntahan na isang uh, event na kung saan, actually hindi siya event pala, pinuntahan niya yung evacuation center, isang gymnasium yun sa San Juan, kung saan nandoon yung mga nasunugan at uh, dadalawin sana niya para sabihin, i-announce doon sa mga tao doon na magpapabigay siya ng ayuda. Okay? So, ewan ko kung bakit uh, <laughs> kailangan niya pang i-announce ang pagbibigay ng ayuda. Kung gusto niya magbigay ng ayuda, edi dalhin niya na. Di ko alam kung may dala na siya na ayuda noong, noong panahon na yon, di ba? O sasabihin lang, sasabihin lang niya na uh, bibigyan ko kayo ng ayuda, ha? Di ba? Parang ganun. And uh, wala naman. Para sa akin, Parang hindi naman na uh, kailangan na yun na i-announce pa, pupunta ka pa doon, 'di ba? Pero sabihin na natin na wala namang masama, 'di ba? Kasi kung tutulong ka, parang unang-una, ibigay mo na lang, 'di ba? Bakit kailangan mo pang puntahan? Um, although technically para sa akin, ha, kung ako lang ang tatanungin, di naman masama na pumunta ka doon. Malay mo, malapit lang siya doon. Gusto niya personal na magbig, mag, uh, pa, makita yung mga tao doon at uh, sabihin na rin yung kanyang intensyon na tumulong. Para sa akin, walang masama doon, di ba? Pero kung let's say mangangako ka at da, uh, lalagyan mo ng pamumulitika, di ba, na parang mangangampanya ka doon, eh syempre hindi maganda yun, di ba? And uh, syempre ang sinasabi niya <laughs> kung bakit lumabas itong video na to, given na medyo matagal na, mga ilang buwan na rin na nakalipas, tapos ngayon lang lumabas to, eh syempre pamumulitika ang intensyon kung bakit uh, inilabas ngayon lang itong uh, video na ito kung saan siya ay hindi inurungan itong ating uh, ate girl na talaga namang hinangaan ng mga tao sa social media. Okay? And uh, I think uh, pag-usapan natin tong si uh, itong babae, hindi hindi pa yata alam ang pangalan sa ngayon. Pero it is a good example for people na wag matakot dito sa mga malalaking tao na ito, na hindi ka dapat mag uh, kumbaga yung sarili mong uh, pagkatao ay hindi mo kailangang ibaba sa presence nitong mga politiko kasi in the first place, politicians are uh, are put in their in their offices to serve the people, 'di ba? So kumbaga hindi mo naman hindi man kailangang magmanikluhod ng mga <laughs> ng mga politiko para sa pagkausap ka, 'di ba? Hindi man hindi man ako ganoon, 'di ba? Kumbaga para sa akin pantay-pantay lang tayong lahat. Ke politiko ka o ke pangkaraniwang mamamayan ka. Walang mas mataas sa inyong dalawa. Basta kaya mong i-articulate yung sarili mo. And uh, kung sa tingin niya ay itong si Jinggoy ay nakakabastos, kasi hindi yata niya, hindi yata siya pinayagan agad na pumasok doon sa gym. Kasi hindi, hindi ko pa hindi pa malinaw kung bakit. Pero eventually nakapasok din siya at nakapag-speech din siya doon. Sabi doon sa balita. Pero mga isang oras bago nangyari yon, 'di ba? At uh, within, uh, doon bago yung isang oras na yon, nangyari nga itong confrontation na ito. Okay, itong si Jinggoy, Para sa akin, na kung ako, kung ako lang sa kanya, 'di ba? Um, okay na binigay niya yung side niya na yun yung intention niya. Yung uh, dahilan na pamumulitika, gas, gasgas na gasgas na yun eh, di ba? I think, <laughs> well, I, I suppose because that is the easiest, uh, easiest thing to say when it comes to things na mga lumalabas na ganito na medyo alanganin yung, yung lagay nila. Kasi to anyone, to all, to netizens all over the Philippines and all, and all over the world, this looks like a small person, an ordinary person with no power, standing up and uh, standing up against a powerful person, 'di ba? Which is a, a Philippine senator. Kumbaga parang David versus Goliath ito, at uh, people would uh, would always root for the underdog, especially kung hindi naman siya gumawa ng ng anything out of line, 'di ba? And uh, in-exercise niya lang yung karapatan niya para uh, magsalita and stand her ground. Kasi ganito yung kung ano man yung dahilan niya kung bakit hindi niya pinapapasok agad si Jinggoy, di ba? Eh, kung ako sa kanya, kung ako si Jinggoy, I would also would have commended this woman, 'di ba? Na parang natutuwa ako na merong ganyang Pilipino who would stand up with their right na hindi sila matapakan ng ng kahit sino. And uh, kumbaga, um, sinabi naman niya, ginamit niya raw yung position niya na sa pag, na pagiging senador para maka makapunta at o makapasok, makapagsalita doon sa gym, doon sa evacuation center, 'di ba? And uh, I don't know, hindi ko napanood yung ano eh, yung yung press con. I don't know if if he uh, admitted so, to some wrongdoing, but definitely he blamed it on politicking as usual. But uh, kudos to this uh, lady, kung sino man siya, hopefully ma-interview rin siya in the future, maybe later today, and uh, we'll know more about what happened. Although I think this is already resolved kasi nag, nag ano na sila eh, nakapagsalita din naman itong si, si Jinggoy. Pero ang isang curious dito, kung sinasabi ni Jinggoy na politicking ito, based dito sa Dito sa kuha, parang kasama niya yung nag-video eh. 'Di ba? Humihirit pa nga si ano, ayan oh, napa <laughs> napaatras na lang si Jinggoy, 'di ba? Hindi nagpatinag si uh, si ano eh, si Madam Girl eh. 'Di ba? Hindi hindi nakaporma si hindi nakaporma si Jinggoy, 'di ba? Um, ayan oh, sinubukan niyang uh, tindigan doon tapos uh, he was trying to stare her down. Pero ayan oh, lumapit-lapit pa siya with uh, with his shoulders spread like that. Pero itong si Madam ay uh, matibay, 'di ba? Pero yung ano yan, yung nagka-camera diyan, humihirit-hirit pa eh. So bastos naman ito, parang gumaganon pa siya eh. So parang kakampi ni ano, kasama sa staff ni Jinggoy itong naglaba, itong nag-video na to. Hindi ko alam kung paano nakalabas. Kung sinasabi niyang pinupolitika siya, eh di ibig sabihin, kung sino man tong nag-video na to, inilabas niya itong nakuhanan niya at nakarating doon sa mga kalaban ni Jinggoy kung sakaling totoo man na pinupolitika siya. O baka nainis sa kanya <laughs> ng staff niya. Hindi natin alam. Okay, so yun lang muna ang uh, pa, ang uh, masasabi ko dito. Pag-usapan pa natin si Jinggoy later on tungkol doon naman sa hearings tungkol sa sexual harassment dito sa showbiz industry ng Pilipinas. Yan lang. Paalam, paalam.